Incoming Senator Bam Aquino, tiniyak na ibabatay sa ebidensya magiging pasya sa impeachment case laban kay VP Sara Duterte. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Iginiit ni incoming Senator Bam Aquino na evidence-based dapat ang magiging desisyon ng mga senador patungkol sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang tiniyak ni Aquino kahit silang inaasahang bubuo sa minorya ng Senado. Ayon kay Aquino, tungkulin nila mga senador o senator judges na suriin ang ebidensya at magpasya batay sa ebidensya. Hindi anya sila magdedesisyon sa impeachment case ni VP Sara na hindi nila nakikita ang mga ebidensyang ilalatag ng parehong depensa at prosekusyon. Binigyang diin ng mambabatas na lahat ng mga senador ay dapat maghintay sa proseso, silipin ang ebidensya at magbaba ng desisyon base sa ebidensya at hindi batay sa kulay ng politika.
I think we should rule based on the evidence. Yung mga senador ngayon, mga senator judges kami, yung tungkulin namin, tingnan yung ebidensya at mag-decide based sa evidence. Hindi mag-decide bago makita yung ebidensya. And I think, honestly, right now, ang pinakamahalaga kung ano yung kailangan ng tao. At yung kailangan ng tao, eh magtrabaho kami para sa kanila. That's really the most important thing.
Yan ang bahagi ng pahayag ni incoming Senator Bam Aquino. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.